Good morning, guys! Magandang umaga, magandang araw, magandang hapon sa inyong lahat. Saan man kayo naroon. Ngayon po ay December 14. Malakas po ang ulan. Tayo po ay mag-almusal. Ayan oh, malakas ang ulan, oh. Oh. Nandito po ako sa likod ng aming bahay. Hindi na ako nag-aalmusal sa kusina. Hey! Abang na yung aking mga manok. Ay. Shh. Ang ating almusal po ay tasty. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Kumusta? Almusal po tayo, almusal. Ay, napakalamig na umaga. Ito ang ating palaman. Madami pa to. Ako lang ang nakain halos nito eh. Yung apo ko hindi mahilig dito, matamis kasi. Matamis, parang chocolate. Chocolate eh, chocolate. Yan. Oy. Yummy. Kumusta na kayo, guys? Kumusta na ang ating mga watch hour? Ang akin ay nakakautay-utay naman. Kahit pa kaunti ay umaabante. Kumbaga sa ano ay umaabante. Ayan. Okay. Let us fighting together! Yummy. Plus kape.
Ah! Napatapang. Ah! Hoy, nagpapaulan kayo mga manok at pagka kayo nilagnat, oh, yun, yun. Siya pa kayong intindihin. Lakas ang ulan. Yan ang nagbibigay ng lamig dito sa Pilipinas. 10 days na lang. Pasko na. Merry Christmas, everyone. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ako po'y nag-iisa na naman ngayon din eh. Anniversary nung aking anak at manugang. Nag-out of town sila. Ako, taong bahay. Ngek, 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 ngek. Okay lang. Masaya naman sila. Lamig. Nananakit ang aking mga kasu-kasuan eh. Ano? Parang may gumuho.
Sarap. Meron pa rito suman. No, tira kagabi, oh. Dalawang piraso pa. Tirahin na natin, baka matira pa ng iba. Oy. Yummy. Favorite ito ng apo ko eh. Sumang malagkit. Nadighal na agad ako. Mahigit na isang linggo, Pasko na. Saya na naman mga bata. Pati mga isip bata. Medyo tila na ang ulan. Ay. Sarap, kape. Yun lang, guys. Salamat. Salamat sa support. Panonood ng aking mga video, kahit walang kwenta. Salamat, salamat.